Ito, sa usaping legal naman natin ngayong araw, nagsimula na ang campaign period para sa mga kandidato sa darating na barangay at Sangguniang Kabataan Elections na nakatakda sa October thirty, twenty twenty-three. Ang sampung araw na campaign period ay nagsimula noong October nineteen, Huwebes, at magtatapos sa October twenty-eight, Sabado. Bukod sa COMELEC Resolution ten nine two four, naglabas din ng paalala ang COMELEC sa mga maaari at hindi maaaring gawin ng mga kandidato sa panahon ng kampanya. Ayan ho, so ano ba yung uh, pwede at hindi pwedeng gawin ho ng mga kandidato? Ito, makinig ho kayo ha, sa mga kandidato ho natin. Ito ho yung maaaring uh, gawin sa panahon ng kampanya. Ito ho yung mga sumusunod ho, no? Una ho, uh, yung paglalagay ng mga campaign materials sa mga designated common poster areas. Ayan ho, no? Uh, meron ho tayong ganyan. Meron tayong mga designated common poster areas na itinakda ho ng COMELEC. At yan ho, nakalagay ho yan, no? Ipinapaalala lamang ng COMELEC na bawal ang mga campaign materials na sumusunod. So una ho, yung mga individual posters na lampas sa sukat na two by three feet. Ayan ho, tandaan ho ninyo, yung sukat lamang ho ng mga poster, kailangan ho two by three feet. Ayan ho, yung mga individual posters ho na gagamitin ninyo. Ikalawa ho, yung mga billboards, posters at tarpaulins na lampas sa sukat na two by three feet. So yun, hanggang two by three feet lang ho talaga kahit ho kasama pa yung buong uh, partido ho ninyo, no? Or yung uh, mga kagrupo nyo ho. Pangatlo ho, yung mga posters na pinagsama-sama upang uh, maging collage na lampas sa two by three feet. Yung iba ho kasi ang dami nating nakita niyan, di ba? Pag tatabi-tabihin yung mga posters, sasakupin na yung buong pader, ay bawal din ho yun kasi ho, circumvention na nga yun dun sa ating uh, rules nga ho, no? Kailangan two by three feet lang talaga yung mga posters ninyo. At uh, syempre ho, no, yung mga election campaign o propaganda materials na lumalabag sa mga prinsipyo ng gender sensitivity, malaswa, discriminatory o offensive, o lumalabag sa Republic Act ninety-seven ten o Magna Carta of Women. Kaya ayan ho, kailangan din ho yung mga jingle ho na gagamitin ninyo ay uh, hindi ho lalabag, no, sa kahit na anong batas nga ho. Pangalawa ho, yun yung pagkampanya at uh, pag-post ng uh, campaign propaganda bilang isang grupo. Yan ho, pinapayagan naman ho, no? Pinapayagan ho kayong magsama-sama. Basta ho, yung mga ipopost nyo hong campaign propaganda ay uh, ayon sa pinapayagang sukat ng uh, mga poster ang uh, inyong ilalagay ho, no? Yan nga ho ay two by three feet.
Pangatlo ho, no, pinapayagan naman yung uh, pangangampanya sa T V, radyo, dyaryo, internet o social media. Basta ho ito ay uh, susunod sa otorisadong gastos ng bawat kandidato, obserbasyon ng truth in advertising at supervision at regulasyon ng COMELEC. Ano, kung hindi ako nagkakamali, ang uh, pinapayagan lamang ho ng COMELEC ay uh, five pesos, no, per uh, voter. So dapat ho, nandyan lang ho yung gastos ninyo. At uh, kung sa T V ho kayo mag-advertise uh, ay uh, tiyak ho, ubos agad yan <laughs> sa dami, sa laki ho, no, sa mahal ho nung uh, advertising rate sa T V. Ang live streaming ng mga kandidato sa kanilang uh, social media platforms ay itinuturing na anyo ng e-rally at ito ay pinapayagan naman ng COMELEC. Kaya ho, pwede ho kayo mag-live stream dyan, Facebook Live, di ba? Usually ho ginagawa ng mga kandidato natin. Pwede naman ho yan, ito ay tinuturing na anyo ng e-rally. Pinapayagan ho ito ng COMELEC basta ho sumunod kayo dun sa mga regulasyon ho nila. Ngayon naman ho, ano naman ho yung mga ipinagbabawal o yung mga hindi nyo ho pwedeng gawin ha, sa panahon nitong uh, kampanya. So una ho, ang pagbibigay o pamamahagi ng kahit anong bagay na may halaga or anything of value. Ayan ho, no? Broad ho yan. Kinlassify na ho lahat ng COMELEC. Kabilang na ho yung mga t-shirts, ballers, bags, sun visors, sombrero, payong, panyo, ballpen, pagkain, inumin. Bawal nyo ho yan na uh, ibigay sa inyong mga supporters, ha? Lahat po ng may halaga. At maging yung uh, transportation nga ho, no? O service para sa pagpunta at uh, pag-alis sa mga campaign sortie, bawal din ho yan, ha? Yung, uh, yung sa mga iba kasi ho, hinahakot po yung mga kapitbahay nila, bibigyan ho ng libreng transportasyon, papunta, pabalik doon sa campaign sortie, bawal ho yan. So anything of value, bawal nyo ho nga ibigay sa inyong mga taga-suporta. Ito ho, malinaw din ho yung sinabi ng COMELEC, ha? Ang kandidato lamang at hanggang lima sa kanyang campaign staff ang maaring magsuot ng t-shirt na may mukha ng kandidato habang nasa panahon ng kampanya. So ayan ho, no? Uh, malinaw ho yan. So hindi ho uh, pwedeng uh, magpakalat kayo ng mga t-shirts na may uh, mukha ng kandidato, no? So pinapayagan lamang ho ng COMELEC yung mismong kandidato ang magsusuot ng t-shirt ho na yun at hanggang lima sa kanyang campaign staff. So hanggang lima lamang ho. Hindi ho pwedeng uh, ipamigay ang mga t-shirts nga yan katulad kanina, lalo na ho yung may muka ng kandidato.
Ito, pinagbabawal din yung pagbibigay ng assistance sa pamamagitan ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S mula October twenty, ayan, kahapon ho yan nagsimula, hanggang October thirty. Maliban na lamang sa normal na ibinibigay sa mga kwalipikadong individual na limitado sa kanilang mga basic needs. And ho, basic needs na lamang ho yung pwede ninyo nga ibigay, gaya ng pagkain, transportasyon, medical, educational, burial o iba pang katulad na tulong. At uh, syempre ho, ito po, pinakabawal nyo talagang gawin, yung vote buying at vote selling. Ayan ho, no? Ayan ho talaga. Bawal ho yan talaga, kahit ano pa, kahit regular na election ho talaga, bawal ho kayong uh, bumili at magbenta ng inyong uh, mga boto. Ito, sa kaso ng mga unlawful uh, campaign materials na uh, nakapaskil sa mga pampubliko at pribadong lugar, magpapadala ang election officer ng notice to remove at show cause order sa kandidato kung saan ang mga patakaran ng Task Force Anti-E P A L ang masusunod. Ang Nationwide Operation Baklas naman para tanggalin ang mga ipinagbabawal na campaign materials sa mga designated common poster areas at pampublikong lugar ay nakatakda sa October twenty. Kahapon ho yan, nagsimula na ho silang magtanggal ng mga lumalabag ho, no, dun sa kanilang uh, guidelines. At uh, gagawin ho ulit yan sa October twenty-seven. Ang mga report naman ng uh, vote buying at vote selling ay action ng mga local committees on kontra bigay, kung saan maaring maharap sa disqualification at election offenses ang mga sangkot. Kaya hindi ho biro yan, ha, yung mga paglabag ho dyan sa vote buying at vote selling, maaari ho kayong madisqualify. So kahit manalo ho kayo, kung meron naman ho kayong pending case sa comelec, ay yan ho, hindi ho kayo uh, makakapag-oath ho, no? Hindi ho kayo makakaupo sa inyong pwesto. At yun nga ho, maaari kayong madisqualify at makasuhan po po ng mga election-related offenses. Kaya ho, mag-ingat ho tayo, bawal ho ang vote buying at vote selling. And ho, sa susunod na Sabado, tatalakayin naman natin ang mga dapat at hindi dapat gawin ng mga botante at kandidato sa araw ng Barangay at Sangguniang Kabataang Election sa October thirty ho yan. Kaya samahan niyo ulit ang ating programa, tatalakayin ho natin yan. Sa pagbabalik ng Usaping Legal, sasagutin ko po ang inyong mga katanungang legal. Mag-text ng inyong uh, katanungan, komento o reaksyon sa ating programa sa cellphone number na zero nine one seven, six two six, one one six nine, zero nine one seven, six two six, one one six nine o hanapin ang ating live stream sa Attorney Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Magbabalik ang Usaping Legal matapos lamang ng ilang paalala.